Good afternoon mga katindera, panibagong araw, syempre panibagong pagkakabisihan nga muna tayo for today's video. Sinimulan nga po pala ng inyong tindera ang kanyang umaga sa pagsasabit ng mga saging dyan mga mi. At dahil nga po napansin ko yung iba nating mga saging dito sa ilalim ay may mga dilaw na abay, nilagay ko na nga rin po yan dito sa harapan at yung iba nga po ay pinangsabit ko na mga mi. Dahil kailangan po talaga nating mai-display yung ating ibang mga saging dyan mga mi at baka mahinugan tayo ng marami dyan sa ilalim kung hindi natin i-display. At pagkatapos nga po pala nating mag-display dyan, ito naman nga po ang aking kasama ay nasikaso na rin nga po yung mga soft drinks. At dahil nga po nilinisan na naman nga namin itong ice box at ayan na nga po. At sabi ko nga po sa kanya, yung mga maliliit ay dito sa ibabaw ilalagay mga mi. At tingnan nyo naman nga po, maganda naman ang pagkasalansa ng ating mga soft drinks. At pagkatapos niya nga po pala doon, ay nag-slice na nga po pala siya dyan ng mga pinya. Hindi ko na nga po naipakita sa inyo ang kanyang pag-i-slice mga mi. Bali, binalot niya na rin nga po pala ito mga mi. At ayun lang po. Thank you for watching. Bye-bye!